Okay guys, umpisahan na natin ang pamamasyal dito. Mayroon nang nakalagay na mga prices, mayroon nang nakalagay kung ano mga uri ng manok ang nandito. Pero syempre, para sa inyo, sasabihin ko pa rin. Mayroon dito mga pullets, pure white kelso, mayroon class A, mayroon din pure red kelso na class A din, mayroon gray, mayroon McLean Hatch. So, ang mga prices nila is 20,000, 15,000, 10,000, at saka mayroon din 15,000 na McLean Hatch. Yun ay mga class A. And then naman, meron naman mga pullets din na class AB, pure regular gray na 6,000 at saka yung Dan Gray Lacy Redhead. So yun ay 6,000 AB. Bale, ito ay lugar or ito yung booth nila Sir B-Boy Enriquez. O diba guys, meron din silang mga dala ng mga pullets na mga crosses. Tig 5,000 naman yon. Ito guys ay booth ni Sir B-Boy Enriquez ng Firebird Game Farm. Yan ang kanilang achievements at syempre siya yon yung pinaka-legend na si Sir B-Boy Enriquez. So guys, tara libutin natin ang booth ni Sir B-Boy. Enjoy tayo sa panonood at makikita nyo naman yung mga prices at saka yung lahi nila dito sa kanilang mga cage. So enjoy!
Ay, hindi na. Sige, susulat ko lang pangalan ko kaya. <laughs> Maraming salamat, Kuya. Sige po. Ayan, buena mano si Kuya. 4 o'clock po, magpaparaffle tayo ng manok panabong mula sa ating Supremo Endorsers. At syempre, libre po ang ating kalendaryo. Register lang po for free. Maya-maya lamang, meron tayong mga dancers ang ating Supremo Endorsers. Syempre, bida din ang ating mga Supremo Endorsers. Syempre, kasama dyan ang ating sabong legend, Mr. B-Boy Enriquez. Yan ang kanyang booth over here. Syempre, Supremo Infinity ang kanyang ginagamit. Libre lang po, register for free. Register for free. Libre lang po. 100 pesos, one raffle coupon na yan. Last year, grabe.
May mga broodstock din na Class A na pwede nyong mabili sa halagang 38,000 pesos. Imagine nyo magkakaroon na kayo ng White Kelso ni Sir B-Boy Enriquez for 38,000. Etong box na to, kung ano yung nakalagay dyan na wing band, yun din ang ilalagyan ng manok yung napili. So, hindi na lang basta-basta box yan. Bale, ang mangyayari, kung saan siya nanggaling na box, dun siya ilalagay pag nabili nyo na. Hindi sila palit-palit ng box. Ayan guys ha, libre ang hawak, libre ang himas, libre ang tingin, basta aalagaan nyo lang at bibilhin nyo. Okay guys, tingnan naman natin dito yung Chrome Game Farm. Ito yung kanilang mga manok na dala. High Action Hatch. Ang mga breed na to ay galing pang Negros Occidental, Talisay City, mula kay Sir Richard Jimenez. May dala din silang possum sweater, Nene Abelio. Ito yung itsura ng kanilang possum sweater. Ayan. At syempre, pag pinapakita ang manok, kailangan ipakita ang kanilang mga achievements. At ito yon. Magkano po dito?
Itong tatlo, me?
32. Trayo na po.
Tayo.
Ah, 15 ang lalaki, ma'am. Yung babae, 8K. Trayo, pwede 30.
Magkano po dito, sir?
Ito, binta niya ko, 8,000.
Okay. Pag yung babae, 8. Tapos naman yung ano, 15 yung
15,000 yung ano, lalaki.
Guys, ayun yung presyohan nila ha. Yung babae, 8,000. Yung lalaki, 15,000.
Ma'am, magkano po sa mga ganito? 18. 18. So sila tig 18. 18, 18. Ang galing no, unang bungad pa lang, Biboy Enriquez na, pagkatapos kay Sir Richard Jimenez. So ayun, no? Kay Sir Biboy Enriquez, tapos kay Sir Richard Jimenez. Ayos ah, first take pa lang natin yon pero Biboy Enriquez na agad. Kanina nakita natin si Sir Martin Escolin, di ba? Nakatayo dun sa may kay Biboy Enriquez na booth. So ito yung sa kanya. Boss, magkano yung ganyan?
Challenge.
Ikutin naman natin ngayon yung game farm ni Sir Martin Escolin, ang Green Country Game Farm. Lagi talaga siyang on hand pag siya yung nagbebenta. Siya yung hahawak, siya yung mag-e-explain sa inyo.
At kung ano man po ang inyong Supremo. See you next week, mga Kasupremo.
So guys, ito yung nangyayari dito sa expo. Pwede kayong tumingin, pwede kayong magpa-assist, tapos minsan, pwede nyo nang kunin yung manok, tapos ilagay nyo sa scratch para makita nyo yung tindig ng kinukuha nyong manok, para makilatis nyo maigi.
Yun ang ating oras dito kay Sir Martin. Lipat naman tayo dito kay Sir Francisco. Hands-on din siya sa kanyang mga parokyano. Oh.
Ito bayad niya. Bigyan mo 500.
Boss, magkano daw po dito?
Wala nang babae ron? Hindi, kunin mo. Better Boston.
Sweater po. Magkano po?
7.5 po.
7.5. 7.5 sweater Boston.
9 months na yan.
9 months sweater Boston.
Boss, 9 months to. 9 months. Ilang months ito? 10, going 10. Nagagamit ko yan.
Ayos na ayos to, magagamit na sweater Boston, 9 months, 7,500 each naman. So magagamit na daw to, nangingitlog na daw yan, pwedeng pwede na isa lang. Makafix! So guys, yan ang ating pamamasyal dito sa booth ni Sir Marlon Escolin ng San Francisco Game Farm. Yan ang kanyang mga manok, ang gaganda ng tindig, ang pupogi, at saka syempre yung kanyang mga pullets na mga ready na. So, bitinin ko na muna kayo, subaybayan nyo pa ang mga ibang booth na napasyalan ko. See you sa susunod!